Sir Jovy Escoto, a true Sarimanok industry champion for quail farming, supplies quality quail chicks to various points nationwide. Ever since he has become a partner, siya ay naging katuwang na sa aming mga advokasya. He shares to and mentors new venturers and partners who seek guidance on his expertise. On nutrition, he follows a strict feeding regimen for each quail life stage of production.
Kasi sa akin kasi, yung pag-aalaga ng pugo, parang hindi ko siya tinitreat kasi as competition from other na nagpupugo. Kasi like other business, kapag alam mo, parehas kayo na business, kailangan natin, hindi mo pwede sabihin yung mga sikreto mo kasi para at least hindi niya gagayahin. Pero for myself naman kasi, parang yung information, lahat ng experience ko, lahat na na-encounter ko paano pag-aalaga ng pugo, nirelay ko sa kanila. Doon sa Sarimanok Feeds kasi, sabihin natin kumbaga, yung effect from chick booster pa lang hanggang going sa starter, sabihin natin medyo mabilis yung paglaki ng mga pugo. Sabi nga, with proper management, basta tama yung pakain, ma-absorb nila yung nabibigay mo ng pagkain talaga. So yung paglaki nila, mabilis. Na alam mo makikita talaga kasi yung healthy kasi ng pugo makikita mo kasi sa day of age nila, at the same time yung level ng laki nila, doon mo makita talaga na healthy sila eh. At cheaper price, makikita mo the same quality ng mga expensive na feeds. So medyo makakatipid ka using Sarimanok. So from chick booster kasi, ngayon kasi may produce sila yung tinatawag nila yung mash, at the same time yung crumble. So kumbaga sa akin kasi, na-try ko na yung mag-crumble, na-try ko rin mash. Pero kumbaga parang recommended ko at least for first few weeks yung mash para at least kasi dahil maliliit lang yung pugo, di nila minsan ma-absorb talaga kapag medyo may malalaking butil. Mash, at least medyo powder siya, medyo may konti-konting laman niya, kaya niyang i-absorb. So yun, ginagamit ko yun, yung mash at least for 2 weeks. So after that, going sa starter, so for 15 days, bago sila mangitlog, doon nagsiship ako dun sa starter nila. From starter, going naman sa layer feeds naman, so the time na start naman yung mangitlog, so sabi nga, na-experience namin, at the age of as early as 32 days old, nakapagpalabas na kami ng itlog. Kapag umabot na siya doon sa sinasabi natin sa mga 30 to 50% na production daily, doon kami nagsiship na going sa layer feeds na.
So, importante po na pinapakain po natin ang ating mga alagang pugo ng tamang klase ng pakain. Sapagkat ang pugo po kasi ay nag-iiba-iba yung kanyang nutritional requirement habang siya ay lumalaki. Ang requirement na isang sisiw ay iba sa requirement ng nangingitlog na pugo. Kaya importante po na ma-match po natin yung klase ng feeds sa tamang edad or stage of growth ng ating mga inaalagaang pugo.
So ang ating pong Sunshine Quail Feeds ay mayaman sa enerhiya at protina para mas ma-achieve po yung genetic potential as well as yung performance ng ating mga alagang pugo. And then aside po sa enerhiya at protina, so fortified din po ang ating Sunshine Quail Feeds ng vitamins and minerals upang naman po tumulong para lumakas yung resistensya ng ating mga alagang puno in such a way na hindi po sila madaling kapitan ng sakit.
Sa mga first timer, kasi yung usually advice ko doon, sabi ko, mag-start lang muna kayo sa small volume. Mag-start ka nga ng malaki dahil sabi mo may budget ka, maganda. Tapos suddenly, babagsak ka. Gawa ng kasi parang hindi mo masyado napagplanuhan dahil akala mo basta ganun lang yung pag-alaga ng pugo without knowing na hindi mo maintain yung ano ng market mo. So mas maganda mag-start ka sa small volume muna. At the same time, kapag lumalaki yung market mo, ipupush ka niyan dahil kasi madaming naghahanap ng itlog, so ipupush ka niyan na magdadagdag ka. Sa mga old-timer naman, number one na kailangan mong i-focus kasi yung pag-aalaga kasi madali lang pag-aralan yan. Pero yung marketing, na wala kang talagang consistent na market na alam mo pagbibigyan mo ng itlog, so medyo hindi ka mag-expand o hindi ka makapag-expand kasi yung market mo hanggang doon lang. Pero kung ma-focus mo, even target mo sa mga ibang lugar, so at mas maganda. Positive and negative, sasabihin ko yan para at least kung mag-start sila, alam nila ang posibleng ma-encounter na problem, kung paano yung solution na ibibigay. Hindi yung parang pabango side ng pugo kung paano yung side. Kasi tapos na-encounter nila may negative na hindi ko na pala sinabi o na-encounter nila. So at least para at least may idea na sila.